Natatakot. Mag-pray ka, ha? No. Ano tayo? Ano to? Pakontra? Parusahan na natin ito ng perme. Ng, sige. Pikit lang. O, pikit, pikit. O, pikit. Pikit lang. Leberos ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakay makipag-usap, makamata miyak meklernam. Sundin mo sukuan, pumasok ka sa katawan na yan, ikaw na matigas na mangkukulam ka. Bakit bumabalik? Bakit bumabalik? Ha? Ba't ayaw mo tigilan itong mag-iina? Ha? Di ba sabi ko tumigil ka na? Ha? Talagang hindi ka pa titigil? Ha? Titigil, hindi?
Titigil.
Ha?
Titigil. Aray!
Ano kita dyan? Ano? Anong gusto mo mangyari? Ha? Patayan na? Ha? Titigil ka ba hindi? Ha? Yan na naman sinabi mo. Kung hindi yung nanay, itong anak. Ha? Pagsinsinam natin lang. Ano ginawa mo ito? May pinainom, may pinakain. Baklas. Uhuli na naman kita eh. Ilan kayo kumukulam? Ha?
Tatlo.
Mag-ina? Mag-ina kayo? Mag-ina pala. Kapitbahay, malayo kayo? Kamag-anak, hindi? Ha?
Kamag-anak.
Kamag-anak lang. Ano nangyari sa inyo nung pinugutan kayo? Ano nangyari? Ha?
Ano nangyari sa inyo? Loko na? Ilang beses na kayo bumalik dito? Ha? Ano, pero napugot na, may pugot na ang leeg ninyo? Ha? Bakit? Malapit na kayo mamatay? Ha? Gusto niyo kayo ang kunin ko? Gusto niyo kayong dalawang kunin ko kayo? Biyernes kayo na eh. Ha? Ano? Oo, natin, bote ti bilog dyan. Ito, ikulong ko. Ano? Papasok sa kulungan o papatayin ko kayong dalawa? Ha? Kulong ko na lang espiritu niya, kasi malakas ang espiritu niya eh. Adda takip na. Sige, tanggal lahat. Hindi kayo may takip dito, ah. Hindi alam di ka magtiis pa. Ano? Babalik pa, hindi na? Ha? Kung hindi yung nanay, itong anak. Ito ba yung adda sakit na physical ato, awan? Ha? Kita mo nga, nagaputan mo ti doktora eh. Ha? Nagbayad naman yung doktora eh. Awan mo lang sakit na. Nya, sumrek ti bote ti kulungan, no? So, nya, patay ka ta. Ha? Papasok, hindi? Sigurado niyo na papasok kayo, ha? Ha? Ano? Ilang beses pa tayo maglalaban, kayo dalawa? Ilang beses pa? Ha? Ilang beses? Oh, maligas ka, di makakilos. Po! Ay, lulugpiin ko kaya. Lugpiin ko talaga ko lang tayo. Iwain nyo sa kita.
Ay, brother.
Ano? Wala nang kadala, walang kadala-dala, ano? Walang kadala-dala. Walang kadala-dala. Ano, walang kadala-dala? Babalik pa, hindi na? Ha? Balik pa, balik. Ha? Gusto mo patuluan ko ng kandila itong paa mo? Ha? Gusto mong patuluan ko ng kandila? Ha? Gusto mo na makaranas ng matinding pamarusa? Mamili ka, mainit na tubig o kandilang nag-aapoy? Ha? Mamili ka, mangkulam ka. Ha?
Ano?
Hindi na ako.
Ha?
Itigil na ako.
Kandila o mainit na apoy?
Wala.
Mainit na tubig? Ha? Gusto mo buong katawan mo, buhusan ko ng mainit na tubig?
Hindi na.
Eh, magpakulo nga kayo ng mainit na tubig. Ayan, sige, alam isang kaso. Magpakulo kayo, isang kaldero. Mainit. Tignan ko lang kung babalik ka pa. Ano? Sige, tanggalin ninyo. Tanggalin. Binabalik niyo ba yung pinakain niyo sa kanya? Eh, anong ginawa niyo dito? Bakit sumasakit sikmura? Ha?
Dinadasalan.
Dinadasalan niyo, no? Yung kapatid niya ito, binigyan niyo? Pagsisinublatin niyo ya.
Maimbag na, natamot anak ko.
Sige, tanggal, tanggal. Pagsisinublatin niyo na eh. Lalayas kayo doon, hindi?
Lalayas.
Ha? Sunugin ko talaga yung bahay ninyo. Gusto mo? Ha? Sunugin ko sa spiritual. Pasabugin ko yung bahay ninyo. Baka magtaka ka eh, gabing-gabi nasusunog yung bahay mo. Ha? Ha? Gusto mo sunugin ko yung dalawang mag-ina? Ha? Gusto mo ipasunog ko sa mga espiritu yung bahay ninyo? Ha? Ha? Ano? Sige, tanggal, baklas. Yung mga dinasal-dasal mo. Ano? Ha? Babalik pa? Matigas ang ulo niyo, ano? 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 Sige. Kuryente. Sige. Pahirapan kita ngayon. Para magtanda ka na kasi baka bumalik ka na naman eh.
Hindi na.
Ha? Ha?
Hindi na.
Tirakin ko yung puso mo. Para mahirapan ka na makahinga. Papasok sa bote, hindi?
Papasok.
Tanggalin niyo na. Pati yung mga gabay ninyo, lahat ng gamit niyo, isama niyo dito sa bote. Isasama, hindi? Ha? Lahat ng gamit niyo, ha? Bilis, meron pa, wala na? Saan ka papasok? Dito? Saan ka lalabas? Dito? Kayong dalawa? Ha? Pag hindi kayo pumasok, patayin ko kayo na lang. Ha? Papasok, hindi?
Papasok.
Ha?
Papasok na.
Oh, sige. Sa inyo signal ko, ha? Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Kayong dalawang mangkukulam na parating bumabalik at matigas ang ulo, pasok sa bote.
Pasok dyan sa bote. Labas. Pasok. Ay! Isa. Yung isa pa, pasok. Pasok. Pasok lahat, pati gabay. Pasok dito, pati mga gabay mo, yung mga gamit mo sa pagkukulam, ipasok lahat. <clears throat> Pasok! Nandiyan na kayo? Ha? Pati gamit. Oh, tuluyan na, mangkukulam. Oh, tuluyan na. Matigas ang ulo. Tuluyan nyo itong mangkukulam na ito. Tuluyan yung katawan lupa, ibagsak na. Lagutan ng hininga. Patigilin ng hininga, mangkukulam na ito, mga gabay. Malakas pala kayo. Baka malagutan ng hininga. Lagutan na ng hininga, ha? Sing. Ano nangyari? Ano nangyari? Wala? Nakita mo yung dalawang mangkukulam? Nakita mo? Ano nangyari sa kanila? Bumagsak?
Nagawa niya pakiramdam mo? Ikaw to ti packing tape ate, madam. Tapos si Kalen, gana tungod. Wala simento, simento mo na. Talaga makaliwas-liwas, subi-subi. Mapigsa espiritu naman. Damdaman, nagsubli pala kita. Kasi papamaya naman, kay kulong ko di espiritu na ah. Eto, ate.
Ay, ako po yung
Kabsat ko ata, brother.
Ah, parang kamukha nga. <laughs> Bunso.
Uy, brother.
Ayos na. Kaya mag-pray lang. Kabagyan nyo mo kaya na, yung natira. Taga-dupay. Nakamanmanda kanya yung, ngayon, renta pa rin. Wala lang.
Nakabantay da.
Ha?
Nakabantay da, brother.
Madala to kasi ay, kaya daw nagpapagasin, sardintan, no?
Pwede pinaggatang ko lang ti kamatis, idiay ti igid ti dalan, ket isu pinagrugi na, adi pinagrugi ti
Sarap ko na. Oh, kumusta ti riknam? Wala na? Manen. Manen. Nakamanman nga rin dagita, mga kaula.
Brother.
Ngayon niya na daw yung niya, ano, balbalsek.
Wala, brother, adi nga kapsol. Tapos yung madida nga mapirmi ti matada,
Wala, kita baso da.
Kapugmog da latan. Kaya adi anak na, uray mo lang adi bakit.
Sige, na mo lang ako. Inggit.
So, may ano, laon na di, mapalan da. Kami nga rin, brother.
Bye-bye. Okay. Kakain ka na. Bili kita ng hotdog. Kain ka ng hotdog. Kain ka ng hotdog, ha? Kain ka ng hotdog, hindi ka pa kumain. Tingnan natin kung ano yung gamutan nito. Siyempre, ayan. Ah, thank you. Ano sabi mo kay Lord?